Ah. Umahon ka. Umahon ka. Wow, ang ganda, men. Grabe, oh, overlooking. Dito na ba? Dami mga ano, mga santo, guys. Ah, okay. May chapel sa taas, Black Nazarene. Ito na tayo, guys. Touchdown na tayo.
So ayan na guys yung nakikita natin dito. Ang daming mga santo. Ayan. Mamaya libutin natin to guys. Kung pwede tayo makaakyat doon sa may taas, sa may chapel. Ayan yung nakikita niyo yung parang bahay sa taas. Ayan, Chapel of the Black Nazarene. So nandun, mamaya aakyat tayo doon. Ayun, may umaakyat pala. So dito lang tayo dadaan sa ano, sa stairs dyan papunta sa taas. Tingnan natin dito sa gitna kung anong meron dito. Mamaya ilibutin natin to mamaya guys, para makita natin to lahat. Ah, okay. May ano rin dito, may maliit na chapel din. Okay. So hanggang dito na lang muna guys, may gagawin lang ako. So maraming salamat.